Si Abraham ay nanirahan sa lupain ng Gerar pagkatapos ng insidente ng Sodoma at Gomora. Doon sinabi ni Abraham muli na si Sara ay kanyang kapatid. Narinig ng Hari Abimelech ng Gerar ang kagandahan ni Sara at dinala siya sa kanyang palasyo. Ngunit sa gabing iyon, nagpakita ang Diyos kay Abimelech sa isang panaginip at sinabi,
Sinusubukan mong gumawa ng isang malaking kasalanan. Ang babaeng iyon ay asawa ng ibang tao.
Nagsalita siya na nanginginig sa takot. "Panginoon, ako ay walang sala." Sinabi ni Abraham na siya ay aking kapatid na babae.
Pinanatili kita mula sa pagkakasala. Ngayon ibalik mo ang babae sa kanyang asawa. Siya ay mananalangin para sa iyo at ikaw ay mabubuhay.
Kinabukasan, tinawag ni Abimelech ang lahat ng kanyang mga lingkod at sinabi sa kanila ang nangyari sa panaginip. Ang mga lingkod ay nahulog sa malaking takot. Tinawag ni Abimelech si Abraham at pinagsabihan siya, "Bakit mo ito ginawa sa amin? Hindi mo ba halos pinilit na gumawa ako ng isang malaking kasalanan?" Sumagot si Abraham, "Mukhang walang takot sa Diyos sa lugar na ito at nag-aalala ako na baka ako ay mapatay dahil sa aking asawa." Binigyan ni Abimelech ng mga tupa at baka, at mga lingkod si Abraham at ibinalik si Sara. Pinayagan din niya si Abraham na manirahan ng malaya sa lupain na iyon. At nagbigay si Abimelech ng 1,000 pirasong pilak upang itaguyod ang kanyang karangalan. Nanalangin si Abraham sa Diyos para kay Abimelech. Pagkatapos, nakinig ang Diyos sa panalangin ni Abraham. Ang sambahayan ni Abimelech ay muling nagdalang tao, at ang biyaya ng Diyos ay dumating sa lupain na iyon.
Ang kwento ng pagsusulit tungkol kay Abraham. Saan sinabi ni Abraham na si Sarah ay kanyang kapatid? Ang tamang sagot ay numero 2, Gerar. Sino ang pangalan ng hari ng Gerar na kumuha kay Sarah? Ang tamang sagot ay numero 1, Abimelech. Ano ang ibinigay ni Abimelech upang maibalik ang dangal ni Sarah? Ang tamang sagot ay 1,000.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian!